Lawyer of uh, Pastor Apollo Quiboloy. Not because I am a lawyer of any of the members of the K O J C. And not because I have a program or I am an anchor in any of the S M N I program. I am here as a Filipino to stand in solidarity with my fellow Filipinos. Many people, even from other religious denomination or religious sect, have tried to simplify this whole issue as between your leader and K O J C alone, which I appeal to the many of our Filipino brothers now who are watching. Alam kong maraming nakasubaybay. Tanggalin po natin ang ating bias or prejudice na ito ay patungkol lang sa mga miyembro ng K O J C. Ang mga inaapi, ang mga karapatang sinasamantala at hinuyurakan doon sa Davao, hindi lang po sila K O J C. Sila po ay kapwa natin Pilipino. Ako ho ay mula sa Roman Catholic. At hindi rin naman ako mananahimik kung ang nangyayari sa inyong organisasyon, sa inyong sekta o sa inyong relihiyon ay ginagawa sa Simbahang Katoliko. Hindi dahil sa Simbahang Katoliko kung miyembro, kundi sila rin ay kapwa nating Pilipino. Yung pagrespeto, respect for humanity, walang kinikilalang nationality, walang kinikilalang relihiyon, walang kinikilalang political affiliation. Ang respeto sa karapatang pangtao, kahit ano ka pa, dapat respetuhin ng gobyernong siyang sanang kumakalinga at nagtataguyod, nagtatanggol ng ating mga kapara-, karapatang pantao. Kaya ako ay naririto nakikiisa sa inyo ngayong gabi. Ulitin ko bilang isang Pilipino. Dahil hindi dapat saktan, hindi dapat abusuhin, at hindi dapat yurakan ang karapatang pantao ng mga Pilipino. Higit sa lahat, nung mga alagad ng batas na dapat sana'y naglilingkod, nagsisilbi, nagtatanggol at nagtataguyod ng kaayusan sa ating lipunan. I am aware of what's happening. I know there is a case. Pasensya na ho kayo. Ito'y tapatang usapan. Alam ko pang ilang gabi nyo narito, nababasa kayo ng ulan, nagpapakapagod, sapagkat pinaglalaban ninyo ay prinsipyo at ang inyong karapatan. Alam naman natin may kinaso sa inyong pinuno, sa inyong leader. At rinerespeto natin yan. Subalit hindi nangangahulugan siya ay guilty na. But should he surrender, should he submit himself to the jurisdiction of the court, that is a one million dollar question that he alone can answer, that he alone should answer. Not any of us, not the lawyers, especially not me. But again, I am here to stand with you, my fellow Filipinos. Hindi tayo dapat ang nag-aaway-away at higit sa lahat, hindi tayo dapat sinasaktan, pinagmamalabisan ng gobyernong dapat sana'y nag-aalaga, nagkakalinga, nagpoprotekta at nagtataguyod sa ating mga karapatan. I do not want also to belabor on the legal aspect of the case. But just to simplify, yung sinasabing writ of amparo. Yung writ of amparo is a remedy available to any person. Alam ko pong napag-aralan nyo na rin yan. Whose life, liberty, or security is violated or under threat of being violated by public official, public employee, or even public uh, individual or, or private individual or private entity. Sa nangyayari po doon sa inyong place of worship, which again, another violation of our Constitution because under Article three, Section five of our Bill of Rights, may garantiya yung inyong karapatan to freely practice, enjoy religious freedom, profession, and belief at all times shall be allowed and shall not be violated. Nasa saligang batas po natin yan. Subalit ang nangyayari doon sa inyo, yan po'y simbahan. Pagkakaalam ko, yan din po ay residential place ng karamihan sa inyo. At yan din ay mayroong eskwelahan, may mga kabataan. Subalit, yung mga kabataang Pilipino, Yung mga kababaihang Pilipino, yung mga kababayan nating Pilipino na nagkataon ang kanilang religious belief, kagaya ninyo ay K O J C, hindi nangangahulugang meron ng lisensya ang ating mga alagad ng batas na sila'y gamitan ng tear gas, na sila'y pakitaan ng matataas na uri at kalibre ng baril, na magdala ng mga sniper rifle at sniper, uh, personnel ng P N P, at magdala ng libo-libong tao just to enforce the warrant of arrest. Sinasabi nila, napakalaki daw ng compound ng K O J C sa Davao. Again, huwag natin pag-usapan, let's not tag along or play along their narrative, simplifying everything, na ito'y patungkol lang sa isang reliyon. Hindi, uulitin ko. Ang mga kabataan, kababaihan at nasasaktan doon ay kapwa natin Pilipino. At hindi porke kayo ay miyembro ng K O J C, you have become less of a Filipino. Hindi ibig sabihin kayo ay K O J C, mas maliit lang ang inyong karapatan sa ilalim ng ating batas at ating saligang batas. Pantay-pantay ang ating karapatan, anong relihiyon ka man, dahil tayong lahat ay Pilipino. At hindi dapat saktan ng Pilipino ang kapwa niya Pilipino. Nananawagan ako doon sa iba't iba nating kababayan. Hindi ho porke kayo ay magpapahatid ng salita rito, dadamay sa ating kapwa Pilipino, kayo'y magko-convert na into K O J C. Hindi. Tayo'y dumadamay sapagkat nasa ugali nating Pilipino na hindi tayo pumapayag na inaapi ang ating kapwa Pilipino. We cannot be selective when it comes to respect for humanity. Humanity knows no religion, knows no nationality, knows no gender. Respect for humanity is absolute. And that is why I am here to stand in solidarity with all of you.
Yun din ho ang aking pakiusap sa ating mga kapulisan. Tatandaan po ninyo, public office is a public trust. Bago ho kayo naging empleyado at opisyal ng gobyerno, kayo ay nanumpa sa saligang batas na saligang batas din naman naming lahat na naririto ngayong gabi. K O J C ka man, Roman Catholic ka man, kung ano man ang iyong sekta. And public office is a public trust. Sundin lamang po ninyo ang lawful orders. Meron din ho kayo, yung may mga asawa at pamilya, may mga asawa din ho kayo. Babae din po ang mga misis ninyo. May mga anak din ho siguro ang karamihan sa inyo. Just imagine kung sila yung tinitirgas ng kabaro ninyo. Tinutulak-tulak ng mga kabaro ninyo. Maghinay-hinay po tayo at nakikiusap kami, pairalin ninyo ang inyong pagiging Pilipino, pagiging makabansa at pagiging tunay na tao. Yun ho ang aking mensahe at lahat po ng Pilipino, again, this, let's not follow the wrong and false narrative. At ang nangyayari daw sa Davao ay dahil lamang may kaso ang inyong pastor Apollo Quiboloy. Given na po iyan, but it doesn't give them the right to abuse any and every member of K O J C. Again, dahil kayo ay kagaya ko, kagaya ng mga pulis na nauutusan, na yurakan ang inyong karapatan, tayong lahat pare-parehong Pilipino. Yung paggamit ng uh, long-range acoustic device, yung L R A D, yan ay paglabag din sa inyong karapatang pantao. At yan din ay inuutos na doon sa Writ of Amparo. Yan po yung mga karapatan natin, yung karapatan ninyo higit na kanilang linalabag. Ulitin ko, ako ho ay hindi abogado ng K O J C.
Hindi po ninyo ako brother in the sense na ako'y miyembro ng K O J C. But yes, I am your brother, your Filipino brother, who will stand up for you, who will stay in solidarity with you, and who will try to defend, uphold, and protect your rights. Maraming salamat, magandang gabi, at ako ho ay kaisa ninyo bilang mga Pilipino.